Okay. Wala ho silang collection sa estudyante. Ang meron, so I'm that, sorry, we, sorry, so I, I, that we can I beg beg identify disagree. the issue. I, can, no, I beg, issue, beg to disagree, ma'am. Ito po, ito po, lahat ng na mga nagsumbong sa akin. The, sir, the these issue, are the I, I don't These think, are the list of parents na nagsumbong sa akin, iba't ibang eskwelahan sa buong Pilipinas, na kung saan sila po ay sapilitang kinokolektahan na mga electric fan at kung ano pa mga gamit sa eskwelahan na meron man pong budget sa MOE ang debit for those things. I want to put a stop to it. I really do. As much as possible during my watch as a senator of the Republic. Pero napagsabihan po ako noon na kung gusto ko pong baguhin yung pulisya ng pang-elected to PTA, gumawa po ako ng batas. Now, I don't have to. Dahil nakita ko na po, very clear na sa akin, na meron naman pala talagang batas. Kaya lang, yung batas na yun ay hindi na-implement. Republic Act 4206. Noong 1965, na yan, which prohibits collection and even voluntary or otherwise from elementary schools, sa public schools. Except for Red Cross, practice is different from what the law says. There, Yes, you can practice anything you want. Pwede mag-practice ang DepEd. Lahat ng klaseng practice na gusto nila. Pero dapat, nandoon sa batas. Pero kung walang sa batas yan, then yung practice na yun, ay labag sa batas. There Again, is actually, Mr. President, no prohibition. Sinabi mo kasi, Madam, fundraising. So, pwede mag-fundraising ang DepEd. It's been a practice uh, through the DepEd, magkakaroon silang fundraising under PD603. Pero, Mr. President, Your Honor, sa PD603, wala talaga ako makita rito, kahit na letter by letter tinitingnan ko, wala talaga nagsabi rito na pwede mag-fundraising, na pwedeng humingi ng kontribusyon Uh, humingi ng uh, um tinatawag na voluntary contribution wala talaga so it seems to me na yung DepEd ay gumagawa-gawa ng sarili nila ng uh, guidelines sa isang batas gumagawa sila ng sarili nilang IRR uh, Mr. President I'll go back to what the Republic Act states it prevents it prohibits it prohibits a collection and contribution from students and so the policy of DepEd has been to allow the PTAs to follow their own guidelines wherein uh, contributions among the parents are allowed. So okay. to be clear, just to be clear Mr. President, um, importante po na, na maliwanag yung pagka, pagsagot ko sa mahalagang tanong ng ating uh, kasamahan. Uh, bawal talaga ang uh, pagkolekta sa estudyante and that is being honored by um, by DepEd. In other words, hindi pwedeng maglabas ang DepEd, ang principal, ang teacher ng request or or uh, request for contribution na ibinibigay sa estudyante bawal po talaga yon bawal But, so kung bawal po bakit correct. po nangongolekta pa len sila sa mga estudyante especially po mr. sa mga hirap? mr president hira. i would like to clarify never po sila nangongolekta sa estudyante wala okay. ho silang collection sa estudyante ang meron so that we can I beg beg identify disagree. the issue and no, the I beg issue beg to disagree, ma'am Ito po eto po lahat ng na mga nagsumbong sa akin The, sir the these issue are the stood, I, I don't these think, are the list of parents na nagsumbong sa akin iba't ibang eskwelahan sa buong Pilipinas na kung saan sila po ay sa kinokolektahan ng mga electric fan at kung ano pang mga gamit sa eskwelahan na meron man pong budget sa MOE ang debit for those things Yes Mr. President first of all may I request that that list is submitted so we can give it to DepEd kasi I believe uh they have committed in the hearing pa lang na any violation po ay e, iimbestigahan naman po nila. They made that commitment po. The only uh item left for the discussion on the floor right now is yung authority mismo ng PTA. So any direct contribution o collection sa estudyante talaga hong iimbestigahan nila so tama ang pagkaintindi ko Mr. President sa issue is so si PTA ba pwedeng mangolekta and ang sinasabi po sa atin ng DepEd the policy since 1969 has been to recognize the PTA's authority to decide among themselves they have their own rules they have their own guidelines to do their fundraising that is a generic term that i'm using among the parents hindi to sa bata hindi apektado yung pagpasok ng bata hindi apektado ang uh, ang uh, ang uh, grade ng bata. Bakit ginagawa ng parents yun? Kasi pulang ang pondo. Yung sinabi ng ating kasamahan na nasa MOOE yan, meron yan pambili ng electric fan. Idagdag ko na rin doon ano yung mga kakulangan, di ba? Yung pagpaganda ng garden, driveway, uh, entrance, kung ano pa Lahat naman po yan nilalagyan ng MOOE. Pero if I may uh, take a uh, uh, call the attention of our chairman, Uh, talaga naman hung wala na ho tayo, nagbibigay hutay ng maraming pondo but uh, hindi hut talaga nakukumpleto no. In fact, ako na magsasabi because baka may magtanong, uh, yung mga repairs no. Pagpalagay mo ng may electric fan dun sa loob ng uh, classroom o di kaya yung picture na pinakita ni Senator Bongo, medyo bumagsak yung kisame. Lahat po yon falls under repairs of basic facilities. Pero Uh, natanggalan po yan ng pondo na ilipat po sa ibang pondo yan, hindi ho ng Senado. So may mga issue pong ganyan. Um, I think, I, I want to assure our colleague that uh, hanggat makakaya, uh, sinusuportahan ng ating chairman yung ating uh, recommendation to increase the MOOE. So that basic um, principle, I think everyone in the Senate supports his honor na mapondohan sana ng ng lahat na yan. So remaining na lang po yan kung ano ho hanggang saan ang kakayahan ng uh, PTA to among themselves decide to fundraise parent to parent. I cannot answer, I cannot add to my answer kasi yan po ang policy. E, hindi ko naman ho kayo bobolahin Mr. President na iba yung policy. Yan po ang policy na ginagamit po nila.